Magandang araw. Ako nga pala si AR at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Isang pangkaraniwang gabi na tulad ng iba noong 1947, ngunit para sa isang babae, ang gabing iyon ang magiging huling gabi niya. Isang buhay na puno ng pag-asa at mga pangarap na naputol sa paraang mag-iiwan ng takot sa nakararami magpakailanman. Ito ang kwento ni Elizabeth Short, ang Black Dahlia. Si Elizabeth Short ay ipinanganak noong June 29, 1924 sa Boston, Massachusetts. Lumaki siya sa isang pamilya na hindi buo. Ang kanyang ama, si George Short, ay nawala ng hindi inaasahan noong siya ay bata pa. Si Elizabeth at ang kanyang ina na nagngangalang Phoebe ay nagkaroon ng maraming hamon sa buhay. Dala na rin siguro ng kawalan nila ng haligi ng tahanan. Dahil dito, madalas silang lumipat-lipat ng tirahan at nakaranas siya ng mga pagsubok sa kanyang kabataan, kagaya rin ng nakararami na hindi kumpleto ang pamilya. Sa kabila ng mga paghihirap, lumaki si Elizabeth na may pagmamahal sa mga pelikula at pinangarap niya na maging isang aktres. Nang magdalaga siya, nakilala siya ng mga tao dahil sa kanyang kagandahan at mala Hollywood na itsura. Hindi maitatanggi ang kanyang kagandahan, may maitim na buhok at isang misteryosong tingin na humuhuli sa mata ng sino mang tumingin sa kanya. Ngunit sa likod ng kanyang kagandahan at alindog, siya ay isang babaeng dumaan sa maraming pagsubok sa buhay. Noong 1946 ay nagdesisyon si Elizabeth na pumunta sa Los Angeles upang subukan ang kanyang swerte sa industriya ng pelikula, kung saan siya ay naghangad ng malalaking oportunidad sa pag-arte. Determinado siyang magtagumpay sa Hollywood kahit wala siyang koneksyon o pera para makapasok doon. Bagamat wala siyang ahente, nakakuha siya ng maliliit na papel sa isang pelikula. Ngunit alam ni Elizabeth na wala sa mga iyon ang magbibigay sa kanya ng pagkakataon na magtagumpay at maging tanyag.
Sa kabila ng kanyang pagnanais na maging isang aktres, si Elizabeth ay nahulog din sa buhay kung saan napadalas ang pagkikita nito sa mga lalaki at may mga ulat na siya ay naging malapit sa mga hindi kanais-nais na tao. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok, nanatili siyang positibo. Ginugol ang kanyang mga araw sa makulay na mundo ng Los Angeles. Palaging umaasa na ang susunod na audition ang magpapabago sa kanyang buhay. Kalaunan ay makikilala si Elizabeth, hindi lang sa Amerika, kundi pati na rin sa ibang parte ng mundo. Ngunit hindi dahil sa mga pelikula na kanyang gagawin, kundi dahil sa trahedyang kanyang sasapitin. Noong umaga ng January 15, 1947, isang tawag sa telepono ang nagpabago ng lahat. Si Elizabeth Short ay natagpuang wala ng buhay. Isang ginang na naglalakad sa Leimert Park, isang tahimik na neighborhood sa Los Angeles, kasama ang kanyang anak ang nakakita at nag-report ng isang karumal-dumal na tanawin na kanilang nasaksihan. Sa isang damuhan, hindi kalayuan sa sidewalk ay may isang hubad na katawan ng babae na sa unang akala ng ginang ay manikin. Dala na rin ng kung papaano ang pagkakalatag nito sa damuhan. Ang katawan ay putol sa dalawang bahagi hanggang sa kanyang tiyan at tila nagtamo pa ng iba't ibang saksak o hiwa sa katawan. Ngunit sa kabila ng pagkakahati ng katawan nito at mga saksak, ay wala ni isang patak ng dugo ang naiwan sa crime scene. Isang indikasyon na ayon sa mga pulis ay marahil pinaslang ang babae sa ibang lugar. Walang sagot ang mga pulis, walang saksi, walang mga pahiwatig. Isang katawan at ang tanong na hindi masagot. Sino ang may gawa nito at bakit? Habang kumalat ang balita, binigyan agad ng mga pahayagan si Elizabeth ng palayaw. Tinawag siya ang Black Dahlia. Nahulog ang mga mata ng publiko sa kanyang kagandahan, ang misteryoso niyang buhay, at ang takot na dulot ng kanyang kamatayan. Ngayon ay mas kilala siya ng marami bilang si Black Dahlia at hindi ang kanyang pangalan. Isang babaeng ang buhay ay matatandaan, hindi dahil sa kanyang mga pangarap at pagkamit nito, kundi dahil sa trahedya na sinapit nito. Mahigpit ang investigasyon. Walang tigil ang mga pulis. Sumusunod sa bawat lead. Ngunit bawat isa ay nawawala ng saysay. Nagkaroon ng mga espekulasyon. Maraming naniniwala na si Elizabeth ay may kaugnayan sa mga mapanganib na lalaki.
May nagsabi na nakipag-date siya sa mga makapangyarihang tao. May iba namang nagsabing siya ay may mga nakaaway. O baka siya lang ang napagtripan sa maling oras. Patuloy ang media sa pagpapalabas ng mga bagong teorya. Bawat isa ay mas dramatic kaysa sa nahuli. Ngunit, sa kabila ng atensyon at daan-daang mga sospek, wala ni isa ang nahuli sa mga ito. Ang kaso ay nanatiling misteryo at ang pumatay, sino man siya, ay kahit kailanman hindi na nagpakita. Sa paglipas ng mga taon, nagsanib-sanib ang mga teorya. May nagsasabing isang serial killer ang tumama muli. Ang iba naman ay naniniwala na isang taong malapit kay Elizabeth, isang tao na maaaring kilala siya ng mabuti. Baka ito ay isang selosong kasintahan, isang problemadong kakilala, o baka isang ekstrangherong nagtatago sa mga anino ng lungsod. Ang buhay ni Elizabeth Short ay patuloy na isang misteryo na hindi pa nalulutas hanggang sa magpangayon. Sino ang tao sa likod ng brutal na pagkilos nito? At ano ang nag-udyok sa kanya para gawin ang isang krimen na mahirap unawain? Anong palagay mo? Ang pumatay kay Elizabeth ba ay isang taong malapit sa kanya? O isang estranghero na nagtatago sa lungsod, naghihintay ng tamang pagkakataon? Ang misteryo ng Black Dahlia ay patuloy na nag-aantay sa mga anino ng Los Angeles, naghihintay na lumitaw ang katotohanan. Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.